<laughs> Kailangan na bang ituro ang mga nasa likod ng maanomalyang flood control projects? Ang nagsabi ng opo, ituro na yan.
Naku po.
100%. Ang nagsabi ng hindi, hindi may takot yung mga yan. <clears throat> Wala po nagsabi. Ang laki ng inaasahan nila.
So yan ang pag-asa ng taong bayan dyan.
Opo, 100%, Sen. Mukhang nakaatang sa balikat niyo po yan, Sen.
Eh, magtuturo.
Ay, hindi, nakaatang sa balikat ng mga taong gustong ayusin ang sarili nila.
Mhm.
Nagkasala sila eh.
Opo.
Ngayon, para lang siguro, dahil sa kandidato na siya sa impyerno eh. Malay mo, dahil tao naman siya.
Naku po. Oho.
Wala pa namang, hindi pa naman huli ang lahat eh.
Ah, oh, pwede pang magbago.
Yun ang sinasabi ko, isang alternative na maaring, sabi nga nung tatay ko nung nabubuhay pa siya dyan, hindi ko makakalimutan na ang tatay ko na marami siyang ipinapayo sa akin eh.
Opo. Mhm.
Kasi hindi pa niya alam yung plastic surgery noon eh.
Ah, ganun po, oo.
Kasi nung nag-uusap kami, 1965 ito dyan, alam mo naman eh.
Oo. Opo, batang-bata.
Wala pang plastic surgery.
Yes po, oo.
Palagi niya akong, kami lahat. Alam niyo kanya, ang tao kanya, ang hindi niya lang magagawa ay palitan niya yung itsura niya.
Oo.
Pero yung ugali, kung nagkamali ka, pwede mo kanyang ayusin.
Ay, opo. May pagbabago.
Pwede ka magbago.
Oo.
Pwede ka magreforma.
Yes.
Ganyan ang gusto kong iwanan na pananalita sa mga tinutukoy natin na nagkamali ng diskarte sa paggawa ng mga flood control. Meron pa po kayong pagkakataon.
Mhm. Ayan.
Kung kayo po ay may konsensya, at alam ko po naman meron pang natitira, magturo na po kayo.
Mhm. Yan.
Senado? Kinalampag ni Flood? Welcome to SenseScape! At bago ang lahat, please like, share, and subscribe. Eto na nga. Umulan lang kailan, di ba? Nung kailan lang. At wala namang bagyo. Ito, bumaha. Bumaha nang inabot pati ang Senado. Ngayon, sabi nga ni Marcoleta, ay naku, baka kinakatok na tayo nitong bahang to para i-push na natin ang investigation tungkol sa flood control anomaly. Diba? Grabe. O, ngayon, sa videong to na isi-share ko, isisiwalat ni Senator Marcoleta lahat ng job, inside job at katiwalian tungkol sa flood control funds. Panoorin natin to, guys.
Pati pala yung City Hall ng Maynila.
City Hall ng Maynila.
Ayan, tinan mo.
Oh.
<laughs> Loob yan.
Nako.
Loob ng City Hall yan.
Nakakalungkot, ano, Jen, ano?
Opo.
Opo.
Ako, pagka ganyan ang nakikita ko, talagang kahit sino naman hindi sasaya dyan, ano?
Mhm.
Parang ikaw na ang nandyan eh.
Mhm.
Kaya lang, kapag nakikita kong ganyan, may positibong bagay akong nakikita eh.
Aha.
Ah, ganun ha?
Parang itong ganitong mga nangyayari ngayon,
Oo.
Mm.
nagpapatunay lamang na talagang totoo yung gusto kong halukayin doon sa Blue Ribbon Committee.
Oho.
Aha.
Parang siguro, hindi lang makapagsalita ang tubig eh.
Aha.
Yung baha eh.
Opo, oo.
Pero gusto niyang ipakita.
May mensahe, Sen, no?
Ito po talaga.
Ah.
At pag hindi po niyo inayos yan, Ngayon po nakikita nyo hanggang tuhod lang.
Oo.
Huwag na po ninyong pabayang maging galigig.
Nako.
Baka po hindi nyo na po kakayanin lahat yan.
Oo.
Eh, totoo kayo, Sen, dahil ang baha na yan, alam mo ba, ay umabot hanggang sa gate ng Senado, Jen.
Ha?
Ang problema, wala yatang ID, hindi nakapasok. <laughs> Hanggang gate ng Senado, umabot po ang tubig kanina.
<laughs> Kasi medyo mababa yung ano yan eh.
Hindi, sa Senado kasi may QR code. Pagka wala kang QR code.
Ay, hindi ka makapasok.
Ah, ganun ba?
Oo. Ay, hindi marunong kumuha ng QR code ang baha
Ayun.
Iba.
eh.
Ayun.
Ay, hindi nakapasok.
<laughs> <laughs>
Gusto ko nga pasukin yun eh.
Mm.
Ayan.
Ah.
Para madramatize lang natin kung ano na ang problema na talagang hinaharap ng bansa natin.
Oo nga.
Akala nila kasi biro-biro na lang eh.
Oo.
Ayun nga po.
Kaya kung makikita ninyo yung pagganap ng tungkulin natin bilang chairman ng Blue Ribbon, sa totoo, sa lawak ng hahalukayin, sa lawak ng pinsala ng pinag-uusapan natin, pinamagatan ko nga yung The Philippines Underwater.
Opo. Nako, oho.
Talagang hindi ko nga alam kung saan ako mag-uumpisa eh. Sa totoo lang.
Totoo po.
Napakahirap, napakahirap.
Eh, mabuti na nga lang, sir, bago kayo nagkaroon ng hearing, nag-inspeksyon na ang Pangulo, kaya parang nagkaroon kayong ng jump off point, di ba?
Doon na lang ako muna bumase para merong starting point.
Yun. Yan. Oo. Opo.
At talagang, tinatanong ko naman silang isa-isa. O, babanggitin ko ang mga initial findings ng Pangulo at sabihin niyo sa akin kung kumukontra kayo.
Yan. O, may mali ba dito? O, kontra ba kayo?
O di sinabi ko, o dito, lumalabas sa initial na obserbasyon ng Pangulo ay sa dinami-dami ng perang ginamit natin sa mga flood control projects, doon sa kanyang datos na ibinigay, 545 billion pesos, 15 lang ang halos.
O. Opo. Nakakopo na kumpanya.
Kasi sa laki nun, ano?
Opo. Oho.
Ang nakakopo halos 18% sabi niya.
Mhm.
Pero kasi ang taya ng Pangulo nagmula ng 2022 hanggang 2024 lang. Yun ang datos.
Ah, opo.
Nung pinakuha ko 2022 hanggang 2025 so far sa ngayon, 1.2 trillion pesos.
Ah, ganun ang palakalaki, no?
Ganun kalaki. Oh, sabi ko, dito sa 15 na namunini dito, sino kokontra?
Mhm.
So kung walang kokontra, silence is acquiescence. Ibig sabihin, tinatanggap.
Ah, opo.
O ito pa po. Di umano doon sa 15 na nagkaroon ng napakalaking bahagi dito sa pie na ito, yung 5 sa 15 ay halos nakapag-operate sa lahat ng regions ng ating bansa.
Mm. Grabe, ano? Ang lawak. Oh.
O, may kokontra.
Mm.
Wala namang kumukontra. So, ibig sabihin, this is a fair statement.
Oh.
Oh.
Walang kumibo.
Okay?
Mm.
So, silence is acquiescence.
Oho.
Tinatanggap natin, di ba? Oh, ito na naman, isa pang obserbasyon.
Sang-ayon sa datos ng ahensya na may kinalaman sa pagtatalaga ng mga lugar na flood-prone, 11 probinsya ang flood-prone dito sa ating bansa.
Yan, opo.
11. Eh pero dito sa nangyari so far,
Mm.
4 lang dun sa 11 ang nabigyan.
Mukhang lumihis. Lumihis kong.
7.
<laughs> Oo.
Oh, wala ang Cebu ko, wala.
At mga dati niyong kasamahan, wala naman kaming kinalaman sa implementation ng project. Hindi naman kami nakikialam diyan eh. Gaya nga ng isang representante na nagpaliwanag sa telebisyon. Kasi nabanggit yung pangalan niya sa expose, privilege speech ni Senator Ping Lacson. Kami po, nag-submit lang ng mga proyekto pero para sa implementation at kung ano pa man, wala na po kaming pakialam doon. Yun ho, kaya hindi nyo anya kami may sasangkot sa bagay na yan.
Yun ang sabi niya.
Ayun po ang paliwanag niya, Sen.
Naniniwala ka naman sa sinasabi mo, kamo.
Eh, parang, opo.
Hindi ganitong gawin natin, kamo. Kaya nga tayo nag-iimbestiga. Hayaan mo yung tao na magsalita. Di ba?
Okay.
Huwag kang, diyan ka lang, makinig ka. Kapag tatanungin yung mga kontraktor, hayaan mo kung ano isasagot nila. Di ba?
Oho.
Huwag kang munang magdidepensa. Huwag mo sasabihin na naglista lamang naman po kami ng proyekto.
Opo.
Sana man lang kung ganun lang. O kaya nga tanong ko, o sige, katungkulan mo idepensa yung sarili mo, nasa sayo.
Oo. Opo.
Eh, sa labanan ngayon ng mga ideya, sa palengke ng mga ideya, tingnan mo kung sinong bibili sa argumento mo.
Ah.
Ako sa tingin ko kahit ibenta mo ng palugi yan, walang bibili niyan eh.
Eh, alam niyo naman sa time, may, oho.
Yun sa usapang matino.
Uubra kaya kay Marcoleta mga palusot ng mga politiko? Eh kahit naman ituro ng mga politiko yung DPWH eh, sino ba naman ang nagpopondo sa DPWH? Di ba politiko? Di ba mga congressman? Sabi nga ni Senator Marcoleta, may sarili siyang meaning sa DPWH. Ito daw eh, dito pare, walang honest.
Kinikinita ko na, Sen, na halos magiging ganyan po ang tono ng lahat ng mga nasa Kamara de Representante.
Ganyan talagang magiging tono nila.
Yes po.
Oy, sige.
Oho.
Eh, kinakailangan maging chorus sa inyo yan. Kasi kapag hindi isang tono, abe, lalo kayo magkagulo-gulo yan.
Iisa ang tono dapat. Oo.
Sintonado kayo lahat.
Oho.
Kailangan choral ensemble ang tawag nila dyan eh.
Oho.
Choral ensemble, may rhythm eh.
Opo.
Sabay-sabay.
May taga-kumpas dapat yan. May taga-kumpas.
Oo.
Oo.
O ngayon, magkukumpasan ngayon. Iba-ibang kumpas na ngayon yan. Maniwala ka sa akin.
Ah, ganun ho ba? Oo. Eh kasi yun nga naman ang lagi nila sinasabi. Kami ho niya, nag-submit lang ng proyekto pero sa specification niya, naglaan ng pondo ang NEP.
Eh, wala na kami pakialam diyan kung mai-implement man yan o hindi. Sapagkat ang implementing agency naman yan <clears throat> ay ang DPWH, lalo na nga po kung ganyan.
Kaya kung papalitan ni Nelson yan, Nelson, palitan mo.
Opo.
Hindi, oh.
Yung tanong?
Leading question eh.
Oho.
Kailangan na bang isigaw ng mga may kinalamang opisyalis ng DPWH?
Oh. Oho.
Ha?
Kailangan na bang ituro? Ganon.
Kailangan mo na bang ituro ang mga politiko sa likod ng maanomalyang flood control projects?
Flood control projects.
Yan.
Ayun, tama.
Yan ang ano dyan.
Oo.
<laughs>
Oo.
Kasi, ano ba ibig sabihin ng DPWH, Nelson?
Department of Public Works and Highways.
Public Works na. Yan, tama. Oh.
Yun ba yun?
Public Works.
Opo, yun po ang ano pa, sariling
Ako meron akong sariling ano dyan eh.
Kahulugan?
pakahulugan.
DPWH.
Ah, ano?
Okay.
Dito pare, walang honest.
Dito, pare, walang honest.
O, di ba DPWH yun?
Ah. Aha.
Oo nga, no?
O, yan ang sinasabi ko sa'yo.
Eh, baka meron na.
Ha?
Baka ho.
Ang POV ko lang dito, kung wala nang matinong tao na namumuno at nagpapalakad dito sa gobyerno natin, paano na yung new generations? Ano na yung mga magiging ano nila, pagkatao nila? Pareho na ng mga tiwaling namumuno ngayon. So, paglaki nila, mangungurakot na rin sila dahil okay lang naman, nakita nila, na-witness nila. Eh, paano na lang yung mga ano, yung mga matitinong tao, meron mang konting matitinong tao, wala, ang iisipin na lang nila, umalis na lang ng Pilipinas kasi na-overwhelm na sila ng mga taong tiwali eh, 'di ba? So paano yung mga hindi kayang makapunta sa ibang bansa, hindi nila kasi afford. So mamamatay na lang sila na ganun ang ginagawa sa kanila. Inaabuso sila ng mga nakaposisyon. So dapat ngayon pa lang magsalita na tayo. Huwag tayong titigil. Mag-voice out sa ayaw natin, sa ginagawa sa atin. Kailangan lagi tayong maingay. Pag may nakikita tayong katiwalian, lagi nating i-voice out at huwag tayong titigil. Hindi naman magwawagi ang kasamaan eh. Laging ang kabutihan ang nagwawagi. Kaya huwag tayong matakot, huwag tayong maging duwag. Yun lang guys. Sana nagkaroon tayo ng ano dito, no, ng lessons at sana may sense din tong ating topic palagi. Thank you guys.